Aries, sa pag-iibigan ay simula ng spark. Isang simpleng usapan ang maaaring magliyab ng damdaming hindi mo inaasahan. Sa umpisa, parang laro lang, pero sa likod ng mga biro at sulyap, unti-unting namumuo ang isang koneksyon na kayang sumiklab kung bibigyan ng pagkakataon. Huwag matakot sa bagong simula, Aries. Maaaring ito na ang simula ng iyong romantikong rebolusyon. Gabay lang ito sa pag-iibigan pero nasa iyo pa rin ang tunay na magagawang desisyon sa pag-ibig. Taurus, ang pag-ibig ay pagkakakilanlan at kapanatagan. Tahimik ang simula, pero may lalim. Sa pag-uusap ninyo ng isang taong nagbibigay ng aliwalas sa puso, unti-unti mong mararamdaman ang pag-usbong ng tiwala. Hindi kailangang madaliin, mas maganda ang relasyong matibay ang pundasyon. Hayaan mong ang katahimikan ninyong dalawa ay magsilbing musika ng isang bagong simula. Gabay lang ito sa pag-iibigan pero nasa iyo pa rin ang tunay na magagawang desisyon sa pag-ibig. Gemini, ang pag-ibig ay palitan ng kaisipan. Hindi mo inaakalang sa isang simpleng diskusyon ay may tumitibok na damdamin. Sa bawat salita at sagot, may kislap ng interes at pagnanais na mas makilala pa ang isa't isa. Gemini, sa talas ng isip mo at talino sa pag-uusap, maaaring masumpungan mo ang isang taong kasing liksi ng iyong isipan, at maaaring pati puso mo'y mapasayaw. Gabay lang ito sa pag-iibigan pero nasa iyo pa rin ang tunay na magagawang desisyon sa pag-ibig. Gabay lang ito sa pag-iibigan pero nasa iyo pa rin ang tunay na magagawang desisyon sa pag-ibig. Cancer, ang pag-iibigan ay emosyonal na koneksyon. Sa dahan-daang pagbubukas ng damdamin, unti-unti kayong nakakatagpo ng aliw sa presensya ng isa't isa. Cancer, mararamdaman mong ligtas kang magpakatotoo. Sa bawat tingin at tapat na mensahe, may pag-asa ng isang matatag at masuyong ugnayan. Ang iyong puso ay tila tahanan na rin para sa isa pa. Gabay lang ito sa pag-iibigan pero nasa iyo pa rin ang tunay na magagawang desisyon sa pag-ibig. Gabay lang ito sa pag-iibigan pero nasa iyo pa rin ang tunay na magagawang desisyon sa pag-ibig.
Leo, pagkakaibigan na may kuryente, mula sa tawanan at kulitan, biglang may kakaibang sulyap. Leo, sa pagiging bukas mo sa bagong kakilala, may posibilidad na ang pagkakaibigang ito'y magliyab at maging mas matamis. Isang taong handang kilalanin ang tunay mong liwanag, at handang kasing liwanag mong sumikat sa larangan ng pag-ibig. Gabay lang ito sa pag-iibigan pero nasa iyo pa rin ang tunay na magagawang desisyon sa pag-ibig. Virgo, ang pag-iibigan ay pagmamasid at pag-unawa. Hindi mo man agad ipakita ang nararamdaman mo, Virgo, ngunit sa bawat tanong at pag-alala mo, nararamdaman niyang may tunay kang malasakit. Sa katahimikan mo, may sinseridad. Sa simpleng pagtatanong kung kumain na siya, may pag-asang umusbong ang isang malalim na koneksyon, isang pagmamahalan na puno ng pag-iingat at katapatan. Gabay lang ito sa pag-iibigan pero nasa iyo pa rin ang tunay na magagawang desisyon sa pag-ibig. Libra, ganito ang pag-iibigan, pag-aakit na may balanse, naglalaro ang titig, mahinhin ang mga ngiti. Libra, sa likod ng iyong kagandahang asal ay ang kahusayan sa pag-akit ng puso. Ang inyong pag-uusap ay parang sayaw ng dalawang pusong sabik sa kilig. Sa bawat papuri at biro, may patagang damdaming gustong magpahiwatig, na baka sa dulo ng kilig na ito, may pag-ibig na haantong. Gabay lang ito sa pag-iibigan pero nasa iyo pa rin ang tunay na magagawang desisyon sa pag-ibig. Scorpio, ang pag-iibigan ay lihim na pagkakaakit. Tahimik ang tinitingnan, pero malalim ang pagtingin. Scorpio, habang mas lumalalim ang inyong usapan, mas lalong lumalalim din ang pagnanasa mong makilala siya sa pinakatunay niyang anyo. Sa pagitan ng mga salita at pananahimik, may mga damdaming hindi pa binibigkas, ngunit nararamdaman na, at ito'y maaring sumabog kapag handa na kayong parehong bumitaw sa kontrol. Gabay lang ito sa pag-iibigan pero nasa iyo pa rin ang tunay na magagawang desisyon sa pag-ibig. Sagittarius, ang pag-iibigan ay magkasabay sa pagsasaya sa bawat tawa, sa bawat planong biglaan, doon mo mararamdaman ang kakaibang koneksyon. Sagittarius, sa pagiging bukas mo sa adventure, isang kakilala ang maaring maging katuwang mo sa mga di inaasahang biyahe, maging ito man ay pisikal na paglalakbay o emosyonal na pagtuklas. Ang paglalakbay ninyong dalawa ay posibleng mauwi sa mas matamis pang ugnayan. Gabay lang ito sa pag-iibigan pero nasa iyo pa rin ang tunay na magagawang desisyon sa pag-ibig.
Capricorn, ang pag-iibigan ay tahimik na pananabik. Kahit abala ka sa mga layunin mo sa buhay, hindi mo maitatanggi ang kilig sa tuwing kausap mo siya. Capricorn, sa bawat simpleng interaksyon, may natatanim na pagnanais. Hindi mo man ito agad ipakita, ngunit ang puso mo'y unti-unting lumalambot sa taong may pareho mong pangarap at prinsipyo. Gabay lang ito sa pag-iibigan pero nasa iyo pa rin ang tunay na magagawang desisyon sa pag-ibig. Aquarius, ang pag-iibigan pagkaibang nakakaakit. Hindi nyo man pareho ang pananaw, pero doon ka mas lalo niyang kinikilala. Aquarius, sa kakaibang talakayan, mas lalong nagiging makulay ang iyong araw. Ang hindi ninyo pagkakapareho ay tila magnetong nagtutulak sa inyo sa isa't isa. At mula sa kakaibang koneksyon na ito, maaring tumubo ang isang pag-ibig na hindi ayon sa plano, pero sadyang totoo. Gabay lang ito sa pag-iibigan pero nasa iyo pa rin ang tunay na magagawang desisyon sa pag-ibig. Pisces, ang panaginip na pwedeng magkatotoo. Sa bawat kwentuhang parang panaginip, dumarampi ang posibilidad ng pag-ibig. Pisces, ang lambot ng damdamin mo ay nakakatagpo ng isang taong handang umunawa. Ang mga mata niya'y tila nagsasabing, naiintindihan kita. At kung pareho kayong maniniwala sa magic ng pagkakataon, maaring isa ito sa mga kwentong nagsimula sa tingin, at humantong sa tunay na pagmamahalan. Gabay lang ito sa pag-iibigan pero nasa iyo pa rin ang tunay na magagawang desisyon sa pag-ibig.